Hi guys! Good morning! Ayun, meron na naman tayong in-order sa Shopee na ipapakita ko sa inyo para patunay na talagang ito effective. Ano na, matagal na kami nagamit dito guys. Siguro mga ano na, 6 months. Ito oh guys. Nabili ko to sa Shopee, doon sa isang shop. Meron pa nito iba-ibang kulay eh. Ngayon, hindi iba-ibang kulay ang binigay niya sa akin. Meron ito yung kulay red, blue, violet, green. Ayan. Sobrang okay to guys. Napakaganda nito sa floor. Ayan oh. Nakalagay dito, floor cleaner antibacterial. Linoleum cleaning, pwede siya sa linoleum, totoo, which is totoo, na-try namin. Tapos, effective antibacterial, nakakaalis siya talaga ng mga amoy-amoy. Minsan, di ba yung mga malansa, mga natatapon na manti-mantika sa sahig, lalo na dito sa kitchen, natatanggal yun guys. Long stay incense, yun, may amoy, mabango, mabango siya. Floor cleaning, ayan. Pang ano siya sa sahig. Yung gagawin nyo guys, yung lalampasuhan nyo muna ng basa, yung sahig nyo. Pagkatapos, yung lalampasan nyo muna ng basahan na basa, pinloor nyo, di ba, floor, ano nyo siya, pinunasan nyo, ng minap, nagmap kayo. Pagkatapos ng pagtuyo na ito isunod nyo. Tapos, nag-iiwan to ng amoy. So, talagang napakaganda nito guys. Kaya, itry nyo rin. Murang-mura to sa Shopee. Mura siya. Naka, ano pa, free shipping. Parang ano lang to eh. 100, 130, 130 lang to. Iba-ibang presyo dun eh. Depende sa, ano, depende sa shop na nabilhan. Pero ito nabili ko 130. Tatlo na siya guys. Sobrang naka-sale. Tapos free shipping pa. So ano pang hahanapin nyo? Kaya affordable talaga para sa mga tulad natin na mga nanay na kailangan magtipid pero malinis ang bahay. So ito, iiwan ko dyan sa baba, sa comment section, kung ano ang link nito para kung bibili kayo, matry nyo rin guys. At talagang sobrang affordable, mabango. Bili nyo tatlo na oh, sa halagang 130 lang. Tatlo na siya guys.
Ayan. Napakaganda nito. Long lasting din yung amoy niya. Kaya hindi na kayo hahanap ng iba. Merong iba-ibang kulay nito. Nung nakaraan ang dineliver sa akin, merong blue, merong green, tas may violet. Ang madalas kong nabibigay sa akin yung lavender, yung violet. Pero ito, natry ko na rin kasi tatlo yung binibili ko, magkakaiba yung in-order ko. Iba-iba. Ngayon, ito puro pink yung in-order ko kasi gusto kong itry na puro pink lang. Kaya talagang wala na kayong hahanapin, guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Shop na!